Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. For today's vlog, ayan, lumabas na ang ating pangatlong saging na lakatan. Ayan. So malapit na rin matapos ang puso niya. one, two, three, four, five, six, seven. Pang pito na niya yan, oh. Yung lumalabas na yan na bunga. So ito yung bagong puso. Ayan. And then ito rin, may bagong puso na lumabas. So ayan. May bagong puso. Ito yung una na niyang mga bunga. Nabag na ni Manoy yung dalawa. Ayan. At saka, ayan. Sorry kayo guys, itur ko kayo dito. Tingin pa tayo ng mga namumuso na saging. Kung meron pa. So bali, lima na yung nakita natin na possible na bunga ng ating banana. Ayan guys, ayun, ang laki ng buwig ng aking saba. Ang laki. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos ang laki pa ng puso niya guys, oh. Ayun oh. Saba naman yan. Ito medyo late to tinanim. Ito yung mga pinalitan ko dati na, na hindi tumubo. Ito ay tundan, tundal. Ito mga sa gilid. Ito tundal din. Maliit ang bunga niya. So dito sa may ano, medyo nahuli ito ng one month eh. Pero may mga bunga na rin. May puso pala. Ayan ang ating lakatundan. Silipin natin dito. Kasi meron na rin sign dito ng puso. Ay, ayan. Ito guys, oh. Ayan. Ayan, may puso na, lumabas na. Ayan. Itong nahuli eh. Mga one month ata to na late. Na ano, sira yung dahon ng saging. Sobrang lakas ng hangin ng mga nakaraang araw. Ayun pa lang, may mga, ewan ko ilan yung nakita ni Manoy dito na buntis.
Sunod-sunod na to guys. Pagka namunga na, sunod-sunod na yan. Sa ngayon, pa isa-isa pa lang. Yan pa lang pala dito. So, isang puso. Di ko lang alam doon guys kung marami. Laki ng puso ng ano, oh, saba. Ito oh. Ito oh. Yan, mga saba. Ay, laki ng puso ng saba oh. Mga by next month may ma-harvest na naman silang latundan at saka saba. And that for today. That's for today. Thank you for watching. Update ko ulit kayo sa ating banana lakatan. And guys, uh, this every month pala kami naglalagay ng pataba ng abono. So this month ang binigay ko is ano, complete and yung Yara na urea. Tapos next month ulit, meron na naman kaming ilalagay para naman sa bunga. So, ayan ang ating update for today. Ayan oh, meron pang abono. Oh. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.